Kay Ricky Relosa.
Ah, Relosa.
Tinamaan ako sa ilong. Talagang dugo ang ilong ko. Pahinga ako noon, mga 3 days yata, sa 1 week.
Ikaw, pre, nakadadali ka na rin ng ganyan?
Oh, nadali ako yan.
Oh.
Eh, siyempre, walang kamatayan si Coach Sonny Jaworski.
Naku, ayun!
<laughs>
Ayan pa ang isa. Tawag ko si Coach Sonny.
Nadali ka? Ah,
Bro, kalaban namin sila, Ginebra, Great Taste.
ah.
Di, laro, laro, laro.
Oo.
Di ngayon sa ilalim, nagkasalubong kami.
Ah.
Eh, siyempre, medyo lakas din ang katawan ko, lakas din yung katawan ni Coach Sonny Jaworski, di ba?
Malakas, agresibo, agresibo.
Nagkabanggaan kami ngayon ganun sa ilalim.
Oh.
Ang feeling niya siguro, sa akin ha, feeling niya siguro, sinadya ko, pero hindi ko rin alam mo bro, talaga nagkabanggaan, ang lakas talaga eh, bang!
Ah.
So after 5 minutes, pare, di, naglalaro kami. Binigyan ako bro. Dito, binigyan ako. Ang lakas talaga, talaga solid sa likod. Isang linggo kong ininda. Nung naglaro ako sa Ginebra, kasi naglaro ako ng Ginebra, di ba? Sinabi ko kay Coach, Coach, hindi mo na natatandaan mo, nung nasa ilalim, kabanggaan tayo, tinira mo ko.
Ayan.
Isang linggo ko ininda yun, sabi ko kay Coach. Talagang hirapan ako nung Coach, sabi ko, tawag dito, talagang inano ko, hinatak yung likod ko doon sa ospital. Dahil talagang binigyan ako ni Coach Sonny noon. Talagang yun lang hindi ko, mga moment na sa PBA, yun lang hindi ko makakalimutan yung kay Coach Sonny.
Ang dami talaga, ang dami. <laughs> Ako pare.